Marami na rin nawawalang mga sugarol. Pinapatay sila. Nadadamay ang pangalan ng pamilyang Perez.
Ano nangyayari?
Pinapasok ko tayo ng Malan Grabber! Susunugin na ang Bagong Paraiso!
Diyos ko, si Nanay! Si Nanay!
Parang kilala kita! Ay! Ano kayo, mga duwag? Ha? Ay! Oh! Mama na! Tara! Ah! Ay! Dito ka! Ay! Ay! Tara!
Maraming kalaban ang pamilyang Perez. Pwedeng sinasadya nila ito.
Para siraan kami, kagaya ng ginagawa mo ngayon.
Nay! Emerald!
Tulong! Hoy! Hop, hop, hop!
Father, nakita niyo po mga magulang ko?
Oo, tumatakbo sila palayo! Huwag ka maglala, ligtas sila!
Akala ko ba good publicity dapat? Ano yung mga tanong na yon? Ha?
Sinubukan namin na tulungan ka eh. But look what happened. Look what happened to the real Dwayne Perez. Ang dami natin kailangan ayusin ngayon.
No!
Ito na ang oras na ating hinihintay at pinaghandaan.
Ako na ang bahala, Lolo Boyong.
Toy, sasama ako, Toy.
Ako ba hinahanap niyo?
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga walang nadala-dala yung mga salot. Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga patabalaraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya umanginaso kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala kong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan. Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Panalo para di tambemba, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga naslaot. Bagong bapor na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Tawagin ko.
Buong araw ko na siya tinatawagan, ewan kung ba't hindi siya sumasagot.
Huwag mo nang isipin yung Madam Jade na yan. Hindi natin kailangan ng isang alay na hindi naman mapapakinabangan.
Mga kasama, ngayon na! Sige! Pagtanggol natin! Atin ito!
Kakadikit ang mga bahay sa Bagong Paraiso. Kaya huwag na tayo magtaka kung susunugin nila yung mga bahay natin. Kilala ko ang mga Kastilyo. Hindi sila magdadalawang isip na gawin yun.
Marami silang pera, marami silang armas, pero marami tayong tao. Kaya kung tayo ay magsasama-sama at magtutulungan, kaya nating tapatan ang mga Kastilyo.
Tama! Tama! Ginawa na namin ito dati sa Pook Paraiso. Ako ang magiging pain. Total, ako naman yung pakay nila. Dadalhin ko sila sa isang lugar at magpapanggap ako na hindi ko kayang tumakas. Tsaka kayo papasok para patumbahin natin sila.
Gusto ko yung planong yan. Tulong, tulong, tulong ako dyan! Kaya ko sila! Tayo! Kaya ko sila!
Atin ito, mga kasama!
Patayin na yung mga yan.
Tumigil kayo! Mga kasama! Mga kasama! Huminahon kayo! Hayaan natin ang batas ang humusga sa kanila! Huwag tayo mag-asang hayop katulad nila!
Kinuyog kami! Kailangan namin ng backup!
Ang hihina nyo, mga walang silbi!
Jade! Oh, meron pa palang naghahanap sa'yo. Oh. Sayang, hindi ka maganda katrabaho eh. Huh? Kaya, huling araw mo na to.
Oras na, pumasok na kayo.
Copy!
Totoy Bato! Totoy Bato! Ano yun? Totoy Bato!
Sana ikaw na bahala kay Chong Father!
Tara na po. Uy!
Boss, na sila. Alam kong matagal na mahidwaan ang grupo natin. Pero may kalaban tayo na mas makapangyarihan. Kailangan nating isantabi ang lahat. Magtulungan tayo para maipaglaban natin ang lupa kung saan tayo lumaki.
Kung talagang malakas tong si Don Silvio, dadaan ang dugo para maprotektahan ang bagong paraiso.
Dugo laban sa dugo. Dito tayo lumaki. At kung kinakailangan, dito rin tayo mamamatay. Para sa bagong paraiso!
Para sa bagong paraiso!
Stella? Stella? Stella, kapit ka lang. Tulong! So, Father, dalhin natin si Stella sa hospital! Stella, kapit lang. Ha? Stella? Kapit ka lang. Oo.
Stella! Stella, lumaban ka, Stella!
Stella? Stella, kapit lang. Stella. So, Father, tulungan niyo ako. Dalhin natin siya sa hospital! Tulong!
Gentlemen, gusto kong malaman kung anong ginagawa niyo dito sa pamamahay ko. Dahil hindi ko kayo pinatawag. Ano to?
Lahat kami nakatanggap na messages na merong urgent meeting ngayon dito sa mansyon niyo. Akala namin galing sa'yo yun.
Well, that's impossible. Dahil wala nang galing sa akin.
Because I was the one who called the meeting.
Don Pedro.
I'll wear the crown for now, Stanley.
Don Pedro! Buhay ka!
As you can see, buhay na buhay. At alam ko rin ang lahat ng pinaggagawa ninyo habang wala ako. At nabalitaan ko rin na naghari-harian itong si Don Silvio. At hinayaan niyo lang. Mga inutil. It's time we took the Castillos down once and for all.
Alang-alang sa pagpapakasakit, sa kamatayan at sa muling pagkabuhay ni Jesucristo. Stella? Naway palayain ka ng makapangyarihang Panginoon na mula sa lahat ng kaparusahan. Sa kasalukuyang buhay, sa buhay na darating, sana naway buksan niya sa iyo paraiso at patuloyin ka niya sa kaligayahan ng buhay na walang hanggan. Amen. Stella? Stella!
It was my wife's beautiful, brilliant mind that kept me from the public habang nagpapahinga ako. At aminin ko, it was a close call. I really felt that death finally caught me. Pero ayoko pang magpahinga dahil napakarami pa akong dapat ayusin. But before I lay down my plans for the future, for the family, may importanteng announcement ako that I am very excited to share with everyone. As you all know, this whole time, Dwayne is my sole heir. And I sincerely want to thank you, Dwayne, for taking care of the family habang wala ako. Some bad decisions here and there. And uh, I'm sure you did your best. Nice try, son. And now for my exciting news. <laughs> You see, may isa pa akong anak. About the same age as Dwayne. You may have heard of him. He's a bit of a troublemaker, just like Dwayne. Minsan, istorbo, nakakasira sa negosyo, di ba? But I assure you, gentlemen, this boy will be a great asset to our family. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi si Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Ngayong araw tayo nagdadalamhati. Hindi dahil sa mga ari-arian nating nasira, kundi dahil sa maraming buhay na hindi na maibabalik.
I'm glad you're all here. Kailangan ko ng tatlong signatures para maging legal ang dokumentong ito. My last will and testament.
So anong plano?
Kailangan natin palakasin yung hanay natin para pagbalik nila, matibay tayo.
Bakit walang sumasagot? Ano na, Rocky? I can't contact my men pa.
Parang galit yung Diyos sa akin.
May plano ang Diyos para sa ating lahat.
Plano? Kapag hinintay ko pa yung plano ng Diyos, mamamatay lahat ng tao dito. Gaya na nangyari kay Stella.